Magandang gabi po sa ating lahat guys. Uwi na po si Batanguena Bisayang Vlogger po galing sa trabaho. At kami po ay dadaan muna ng Angel's Pizza. Ayan po ang aking kasama guys sa apat na naka-yellow na yan. Agahan ko na lang bukas para magpa-coins. Ay sayang ang damit, Mapi. Ay! <laughs> Ano ka, Mapi?
Tayo, kaptan o dito?
Doon pala, sala ako. Masagasaan. <laughs> Nakatawid pa't bumalik pag kayo nasagasaan. Sayang ang damit. <laughs> Buti naman magpapagitna pa.
Sabi, yun na naman yung matandang ulaga.
Ayan ang aking kasama guys. Sa tawid tapos biglang bumalik. Eh, masasagasaan. Sari-saring labas. Ay nagpalakihan sila ng kanila. <laughs> Ay naku, mapyang. Saan? Sino yon? Ay!
Iyahan, apo. Pero kung nataon nyo na ilalaki, ano?
<laughs> Alam ko na kung bakit hindi nataas yung pantalon ni Mape. Gawa ng tiyan.
Oo.
Oo, kaya naus-os.
Kaya hanggang dito lang. Tapos,
Ayun po guys. Ang SM Lipa City, Batangas. Ay, dandahan. Baka magsusungo ba?
ano, malalim?
Pangit ang Domino's Pizza. Mas masarap ang ano, Angel's Burger. Angel's Pizza pala. Overage, overweight. Ano, Mape? Ano ga?
Dito tayo sa tamang tawiran. Ay, doon pa sa kabila.
Oo. Ang tagal na nag-i-interview. Hindi yan. Alas na kami pumila, alas 12 kami na-interview. Mga ako pero makapagda kami mo.
Oops! Good evening po. Ayan po si Mari P. Garing. Hi, Mapi. <laughs> Tapos nabira. Ayan si Edna Dinglasan. Ayan si Sheila Mi.
Sila Lou.
Sheila Luz pala.
Sila May.
<laughs>
OPM.
Diba ang ganda?